Hello mga kadilbok. Ang araw ngayon <laughs> is Tuesday. Anong date? March 11. March 11. <laughs> Last week, nag-try akong mag-scroll sa Shopee at dahil nga itong ating tripod, itong ating cam holder ay medyo sira na. So nag-try akong mag-order sa Shopee. So tingnan natin, i-unbox natin. Unboxing! <laughs> So mura lang ito, 70. So hindi ko ma-sure kung yung model na yon or yung in-order kong yun is ito nga. So parang ako'y alanganin din kasi 70 pesos lang ay naka-nando doon 4 in 1. So try natin. Ito na siya. O, ang liit, no? Ang liit. So sana ang nandito is selfie stick. Yan, selfie stick. Ang nando doon na inano ko sa Shopee is hindi selfie stick, kundi yung 4 in 1. 4 in 1 daw. So ewan ko kung 4 in 1 ito, parang malabo. <laughs> Ito na siya, ang liit. Kaya pala 70 lang. So try lang natin kung okay siya. Wala namang magagawa. Siguro okay. Pero nga wala siyang ibang ano. Kasi ito dapat kung may remote ito, oh, hindi matanggal ito. Parang design lang. Ay itong sa akin is may design, may remote ito. Itong nakakabit ngayon sa camera, sa cellphone. Pero ito, I think hindi ano eh, kasi wala siyang ano ito, saksakan, wala siyang port or any ano, kaya hindi ano ako rito. Pero sana magamit kahit papaano. Ayan, medyo hirap din. Medyo hirap ito ah.
Parang masisira. Pero pwedeng pagtiyagaan, oh. <laughs> Ayan. So, tinry ko lang. Ay, at ito nga, yung quality, hindi siya quality, hindi siya ano. Pero at least magagamit naman kahit papaano. Ayan. Hindi siya quality. So, napag-anuhan lang natin. Pero kasi is 70 pesos lang. 60 pesos and then 10 pesos for ano, delivery. So, yun lang. Bye-bye. Ito lang. <laughs> Naguyo na naman si DELBUK rawvlog. <laughs> Thank you, thank you, thank you.